So, hi guys! Papakita ko lang sa inyo yung bagong bahay namin na nalipatan. Meron siyang maliit na bahay doon. Yung, basta meron yan silang palaging ganyan. And then, doon sa corner niya hanggang doon sa corner, yun, ang bahay namin. So, ito, meron siyang space sa labas. And then, ito na yung kitchen. Yan. So, naayos ko na yung mga, kitchen stuff namin, everything. Kahapon. Kaya, nagkasakit talaga ako ng over-over. Oh, narinig ko na naman siya. Anyways. So, oh. Hindi mo maririnig yun sa labas, guys, kasi nakasarado yung mga bintana. Ayan yung kitchen. Yung ref namin, ang laki niya, guys. Oh, naigno talaga ako din sa ref namin. Oh. Ganun. Mga pang-artista lang to siya eh. Oh, diba? Ganun, double deck. Ah, double deck. Wala pa kaming sobrang, ano. Yan. Kitchen yan. Naayos ko na yan lahat. Tatlo lang kami dito, guys. Ito, temporary lang namin to. Kasi syempre, kalilipat na lang naman. Kaya, sobrang makalat pa talaga. Temporary lang namin. Tapos yun. Oh.
Kita mo yun sa labas. So, dito namin balak ilagay yung aming sofa sa baba para hindi walang maingay. Tapos, ito yung labahan namin. Yung laundry. Huh? May yard kami. Yan na yung pinakita ko kanina. Siyempre, old na itong bahay. Kaya pag naglalakad ka, narinig mo lahat. <coughs> Pasensya na, inuubo pa ako. Lock natin yan. Tapos, ayan. Sorry ha. Akyat muna ako dito. Kaya ka na dyan mag-push-push. Ito yung kwarto namin, guys. Wala pang everything and anything. Dahil kakalipat lang. Ito yung bathroom namin, guys. So, hindi mo siya mabubuksan pag isarado mo siya. Pag buksan mo siya, nag-iingay talaga. Ayan. So, kahit na may hangin, hindi yan. Hindi mo yan mabubuksan. Kaya, kailangan, na, di ba? Oh, ganyan. Hindi yan malipad ng hangin. Kaya, pag may nagbukas, no. Tapos, may isa pang kwarto dito. Maliit lang. Tapos may, dyan, may kwarto pa siya dyan. Tapos may isa pang kwarto. Yung ito. Hindi ko alam kung ano yan, pero may parang CR or something, or parang closet siya. Malaki pa yan, guys. Tapos ito, attic yan siya. So, hindi ko alam kung asan ba yung ano, yun, <laughs> basta. Ganun. So, maaga dito sa amin sa Pilipinas kasi is magkaiba tayo ng lugar, ng oras sa Pilipinas. Yan. Yun lang. So,